Ah, kompleto na mga T V station?
Huh?
Ikaw, nano ka nga T V station? Ah, J M seven po. J M seven. Ikaw? T V five po kami, T V five. Yo, what's up, Burdado T V? Adi nalat kita para napapagal na gad ako, pero babatunong ko na ini ngayon paparalitan niya na naman ni Larva King. Patungkol na naman sa nga issue tungkol naman kuno sa mga tambay. So pamation ta an iya imbagaw kung ano an iya karuyag sigon sa aton. Imura niyo mga tol, imura niyo.
Hulat ko ang public apology ni Bordado T V pero <laughs> nagbalos na naman siya sa akon. Ngayon na naman siya ginbagaw. So, oo, aminado ako, ako nagtikang sini nga amon diskusyon ay. Dili kami nag-aaway. For the record, dili kami nag-aaway ni Bordado T V kay magsangkay kami ni Bordado T V. Pero, pero, dili ko na dito karuyag ang isong gisiring niya, ginsugad niya nga tambay, uh, sa amon nga mga tambay la kami. Ha? Ito di na ako nasulan talaga eh. Kasi may da kami tambay community dinhi ha bugos sa kalibutan. <laughs> Bugos sa kalibutan, okay? So kami na-hurt kami kasi tambay kami. Oo, aminado kami, tambay kami. Pero ang iya ginbagaw tungod sa amon, medyo nasulan ako as leader of this community, okay? So pamatiin niyo ang iya ginbaton sa aton. Pamatiin niyo yan na. Ada, maimod niyo, mabatian niyo. Pero ako, di niya ako magiimod sa ako dito sa yung screen.
Larva King, Larva King. Puros na mali. Puros na mali. Ano mo napansin ko? Mali-mali na nga ng mga English mo, mali pa ang binabagaw mo. Ha? Nagpapahalata ka lang, nga maluya ka sa English. Tapos ako pa ang kinakalaban mo. <laughs> Na anong sugad mo? May mga chapter-chapter pa kamo? Tambay community? Hinahadok mo ako? Hoy, ayaw ako paghahadoka. Kay maaram ako sa mga batas. Ha? Maaram ako sa mga batas. Tingali ka, wara ka kaaram-aram. Ngan kung pag-abot man sa pag- pag-English-English, ha?
Tinitira mo ko sa mga English mo? <laughs> Brad, para la sa karagdagang kaalaman mo, ha? Larva King, isulod ini sa kukote mo, ha? Tikang elementary, san elementary pala ako, ha? Ako permi an ginsusugo san maestra sa erase the blackboard, ha? Tingali ikaw absent ka permi. Nakaranas ka na? Ha? Kaya ako la permi ana sa erase the blackboard. Oo. Ka, paano mo ako mapipirdi sa English ay? San high school, permis ako top.
Huh?
Pasan high school na ako. Top ako permi. Top load sa jeep. Tapos ikaw, maato ka sa ako sa English ay? Nagkakamali ka, Brad. Nagkakamali ka sa binabangga mo. Sa mga paratang mo sa akon, ha? Pwede tayo ikaw kasuhan. What? Aram mo ang rule of law? Maaram ka sa batas? Pwede tayo ikaw kasuhan. Ha? According to the Article Act sixty-four twenty-four, ha? Violation against home appliances, ha? Magkuha ang ballpen, isurat ini. Article Act sixty-four twenty-four, violation against home appliances, ha? Nasasaad dito, ha? Nasasaad dito na if a person carrying a weapon, he's no longer a civilian. Nan ibig sabihin sito? Ayaw paninira sa kapwa mo. Naninira ka. Di mo aram ang ibig sabihin sa daw English? So diri tanong tayo papatulan. Kay naluluoy ako sa imo. Kay kinukuri ka na nga ni sa kay English. Kaso, sige mo payaw-yaw. Sige mo payaw-yaw. Oh. Yan na, nga nagbabagaw na ako. Pinatulan ta na ikaw. Brad, ang English mo, wrong gramo. Ha, wrong gramo. Naintindihan mo? Wrong gramo ang English mo. Tapos, ako pa ani mo, babanatan. So, ang ibig sabihin la, ha, kay maluya ka sa English, ang ibig sabihin la, maluya ang imo mental disorder. Naintindihan mental disorder? Ang imo, kung sa in short, I Q. Ha? Simplihay na English itong Brad. Simplihay. Ha? Maluya ang imo mental disorder. Di mo pa kaya. Mak makusog na ako mental disorder. Ha? Makusog na ako mental disorder. Ikaw maluya pa nimo mental disorder. Di mo pa kaya anakon uh, educational uh, area of responsibility. Ah, nakuha mo? Di mo pa, di mo pa kaya abuton anako na educational area of responsibility. Ha? Di mo pa kaya. Kaya kung ako sa imo, pumuruko ka na la, ayaw na sing katatabil, kay diri mo kaya anakon mental disorder. Ha?
Paya nunoy. Larva King, shout out sa imo ha. Tanda ini. Di na ako mapatol sa mga tambay-tambay mo na isyu. Abo ko na sa doon. Tapos na ako doon. Anak ko na la. Magbasihay na la kita nga duwa sa aton mental disorder. Ah. Kung sino gud sa aton hataasan mental disorder. Ha, di mo kaya. Di mo kaya. So, Larva, hulatong kombaton mo kung kaya mo gud man ang akon mental disorder. Pag dire, ibig sabihin mababa pa nimo mental disorder. In short, I Q. Ha? <laughs> Simple in English, Brad, di mo madali. So, okay na. Salamat.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Salamat T V five, salamat G M A seven. Salamat.